Tiniyak ng pamunuan ng Philippine National Police na gagawa sila ng kaukulang hakbang upang tuluyan ng masugpo ang ilegal na operasyon ng jueteng sa bansa. Reaksyon ito ng pulisya sa pagbulgar ni Senator Panfilo Lacson na may mga opisyales ng PNP na tumatanggap ng jueteng payola. May report si Alvin Baltazar.
Itinuturing ng pambansang pulisya na isang reliable source si Senador Panfilo Lacson kasunod ng ginawa nitong pagsisiwalat na nagpapatuloy umano ang jueteng operation sa bansa at pagkakasangkot ng ilang mga opisyal mismo ng PNP sa nabanggit na iligal na sugal. Ayon kay PNP spokesman Chief Superintendent Generoso Cerbo, hindi matatawaran ang kaalaman ng senador lalo't malawak ang naging karanasan nito bilang isang dating pulis at Chief PNP. Sinabi ni Cerbo na hindi dapat ipagwalang bahala ang naging pagbubunyag ni Lacson at sa katunayan, kailangan ito ng agarang katugunan gayon din ng kaukulang aksyon laban sa mga opisyal nilang sangkot sa operasyon ng iligal na jueteng.
Of course, hindi natin matatawaran ang kaalaman ni Senator Lacson sa mga bagay na yan, given the fact na yan ay dati pong Chief PNP, ano? And alam naman natin, marami siyang sources. So tutukuyin po natin yan at bibigyan po natin ng due consideration in the light of the ongoing illegal gambling campaign na ginagawa ng PNP.
Malaki naman aniya ang kinalaman ng kultura at aspetong pampinansyal kung bakit hirap ang pamahalaang masugpo ang jueteng. Sa aspeto ng social factor, ipiniliwanag ni Chief Superintendent Generoso Cerbo na hindi maiwasang makalusot ang ilang mga kubrador sa mismong mga humuhuli sa kanila dahil sa ang mga ito'y kakilala at ang iba ay kasama pa sa barangay. Kung aspetong pampinansyal ang pag-uusapan, sinabi ni Cerbo na may naitutulong ito sa mga individual na ang tanging alam na hanap buhay ay maging kolektor ng naturang iligal na sugal.
Kaya on the part of the PNP, on the part of the local government units na nagsasagawa ng kampanya, parang nandun yung difficulty na nanguhuli ka, no, ng mga taong kakilala mo. So nagkakaroon ng more or less difficulty doon sa punto na yun.
Matatandaang sa isang panayam, inilantad ng senador na hindi na basta nagiging protektor ng ilang police official, kundi nagsisilbi na rin itong operator bukod pa sa pagtanggap ng milyon-milyong piso kada buwan. 2 milyon kada buwan para sa regional director level umano, habang nasa kalahating milyon naman sa level ng provincial director. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.